Ang Intramuros, na kilala rin bilang lungsod na nakapader o Walled City, ay isang makasaysayan at pinakalumang distrito sa Maynila. Itinatag ito ng mga Kastila noong 1571 ni Miguel Lopez de Legazpi at nagsilbing sentro ng pamahalaan, relihiyon at edukasyon sa panahon ng kolonyal na Kastila. Kilala ito sa bansag na The Walled City dahil nagmula ito sa salitang Kastila na intra, na ang ibig sabihin ay loob, at muros na nangangahulugang pader. Sa madaling salita, ang Intramuros ay ang bayan na napapaligiran ng mga pader. Nagdulot ng malaking pinsala sa Intramuros ang mga labanan noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Naging saksi ito sa kasaysayan ng Pilipinas. Ngunit, marami pa rin itong napanatili na mga makasaysayang gusali. Ngayon, ang Intramuros ay isang tanyag na destinasyon ng mga turista at isang mahalagang simbolo ng kasaysayan at kultura ng Pilipinas. Halika at ating silipin ang ilan sa mga ito.
Talagang yuyuko ka pala dito.
Isa na rito ang Memorial Manila 1945. Ito ay ginawa upang ialay sa 100,000 buhay na sibilyan na nawala noon upang makamit ang kalayaan ng Maynila sa tulong ng mga Amerikano laban sa mga Hapon simula Pebrero 3, 1945 hanggang Marso 3, 1945. Inilabas ang monumento noong Pebrero 18, 1995. Ang Simbahan ng San Agustin. Ang pinakamatandang simbahan sa Pilipinas na gawa sa bato. Ito ay idinisenyo ayon sa ilan sa magagandang mga templo na pinatayo ng mga Agustino sa Mexico. Ang kasalukuyang istruktura nito ay sinimulang ipatayo noon pang 1587 at kasama ng monasteryo ay nakumpleto noong 1600.
Ang pangunahing pinto nito ay isang makabuluhang piraso ng sining ng relihiyon at kasaysayan. Ito ay gawa sa molave, isang tropical na hardwood, at nagtatampok ng masalimuot na mga ukit sa estilong Baroque. Kilala rin ito sa makasaysayang burial floor na naglalaman ng mga labi ng mga kilalang tao tulad nina Miguel Lopez de Legazpi, Martin de Goiti, at Juan de Salcedo. Ang simbahan mismo na gawa sa adobe stone at lime mortar ay isang pangunahing halimbawa ng neoclassical Baroque architecture. Noong 1993, ang simbahan ng San Agustin at tatlo pang simbahan sa Pilipinas na itinayo noong panahon ng mga Kastila ay idineklara bilang pandaigdigang pamanang pook ng UNESCO. Manila Cathedral. Ang katedral ay ang orihinal na simbahan ng Maynila na ganap na itinatag noong 1571 ng isang paring sekular, si Padre Juan de Vivero, na siyang dumaong sa Look ng Maynila noong 1566. Nagsimula bilang isang maliit na simbahan, dumanas ito ng maraming pagkasira at muling pagtatayo dahil sa digmaan at kalamidad. Ang Manila Cathedral na opisyal na kilala bilang Minor Basilica at Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception ay sikat sa ilang kadahilanan. Ito ang Premier Basilica ng Pilipinas, isang titulong ipinagkaloob mismo ni Pope John Paul II noong 1981 bilang pagkilala sa kahalagahan nito bilang isang lugar ng pananampalataya. Isa rin itong kilalang makasaysayang palatandaan sa Intramuros at isang makabuluhang istrukturang pangrelihiyon na nagsisilbing inang simbahan ng Pilipinas.
Ito ang unang katedral ng Maynila at ang simbahan ng Maynila. Isa rin ito sa pinakamatandang simbahan at pinakasikat na simbahan sa Pilipinas at naging saksi sa maraming mahahalagang pangyayari sa kasaysayan ng ating bansa. Dito ginanap ang unang binyag sa Maynila noong 1571, ang kasal ni Raha Matanda at Raha Lakandula, at marami pang iba. Naging saksi din ito sa maraming makasaysayang kaganapan tulad ng pagpirma sa Treaty of Paris noong 1898 at ang proklamasyon ng Republika ng Pilipinas noong 1899. Ang Manila Cathedral ay simbolo ng pananampalataya, katatagan at pag-asa ng mga Pilipino. Ang Palacio del Gobernador. Itinayo sa kasalukuyang anyo nito noong 1976. Matapos itong wasakin ng lindol noong Hunyo 3, 1863, ginawa itong opisyal na tirahan ng Gobernador General. Matapos masakop ng Estados Unidos ang Pilipinas noong 1898, ginawa itong tirahan ng mga gobernador ng Amerika, simula kay General Wesley Merritt. Bagamat hindi ganap na orihinal, mayroon pa rin itong maringal na anyo at ginagamit ng ilang departamento ng pamahalaan. Makasaysayang tagpuan ng unang pamahalaan ng Pilipinas, mula sa Espanyol hanggang sa mga gobernador ng Amerika. Baluarte de San Diego. Ang mga guho ng Baluarte de San Diego ay isa sa mga pinaka nakamamanghang mga estruktura sa Intramuros. Ito ay itinayo sa pagitan ng 1585 at 1587. Ayon sa Intramuros Administration, ito ang pinakaunang tanggulan sa Maynila na gawa sa bato at una munang nakilala sa pangalang Nuestra Señora de Guia.
Pero dahil hindi matibay ang pagkakagawa nito, agad din itong nasira. Subalit noong ika-17 dang taon, muling binuo at itinayo ang naturang balwarte at nagsilbi pang kampo ng mga Ingles noong 1762, British Occupation of Manila. Nang mabawi ng mga Kastila sa tulong ng mga katutubong Pilipino ang Maynila, muling naisauli ang lungsod, gayon na rin ang balwarte sa korona ng Espanya. At nanatiling matayog ang Baluarte de San Diego sa mga taong sumunod hanggang sa ito ay masira noong panahon noong ikalawang digmaang pandaigdig. Noong dekada 80, muling binuhay ang Baluarte de San Diego at ngayon ay nagsisilbi bilang isa sa pinakapopular na mga atraksyon sa loob ng Intramuros, Maynila. Kilala na ito ngayon sa taguriang San Diego Gardens, kung saan matatagpuan ang mga lumang pader, istruktura na ginawa pa noong panahon ng Kastila, mga hardin na puno ng halaman, puno't bulaklak na kaaya-aya sa mata at isipan. Ang disenyo ng balwarte ay sinadyang bilog, isang arkitekturang nagbibigay daan sa epektibong depensa. Sa mga gilid, makikita ang mga bukas na espasyo na nagsilbing lagusan ng mga kanyon at mga tagapagtanggol. Ang makakapal na pader ay nagpoprotekta laban sa pagsalakay. Sa gitna nito, matatagpuan ang sentral na bahagi na maaaring ginamit bilang imbakan ng mga bala, mga kanyon o taguan ng mga sundalo. Fort Santiago. Ang Fort Santiago ay isang makasaysayang lugar na itinayo noong 1574 Sa pangunguna ni Miguel Lopez de Legazpi. Ito ay nagsilbing kuta ng mga Kastila bilang depensa laban sa banta ng mga dayuhang mananakop. Sa parehong lugar rin ikinulong ang pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal dahil sa paggawa niya ng mga akdang naglantad sa pagsasamantala at kalupitan ng mga Espanyol. Dito ikinulong at ginugol ni Jose Rizal ang kanyang mga huling araw bago siya bitayin noong ika-30 ng Disyembre, 1896. Mula sa kanyang selda, sinulat niya ang kanyang huling tula na Mi Ultimo Adios. Sinasabing ang disenyo ng daan nito ay sinadyang paliko upang matagalan ang mga kalaban na humahabol sa kanila. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, ang nasabing pook ay ginamit ng mga Hapones bilang lugar ng torture at bilangguan para sa mga maraming Pilipinong pinaghihinalaang naghihimagsik. Kasama na nga rito si Dr. Jose Rizal. Ang orihinal na pangalan ng Fort Santiago ay Puerta de Santiago. Sa Tagalog, Moog ng Santiago. Isang tanggulang moog. Ang pader na nakapalibot dito at nagsisilbing proteksyon ay may kapal na 8 talampakan at taas na 22 talampakan. Hindi maikakaila ang kahalagahan nito sa kasaysayan ng Pilipinas. Sa panahon ng kolonisasyon, ito ang nagsilbing pangunahing tanggulang moog ng gobyernong Espanyol. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, ang Fort Santiago ang nagsilbing punong himpilan ni General Douglas MacArthur. At mula dito, pinamunuan ang hukbong Pilipino-Amerikano laban sa mga mananakop na Hapones. Ang Fort Santiago ay dating lugar din ng palasyo at kaharian ni Raha Sulaiman, pinuno ng Maynila noong panahon bago ang mga Espanyol. Sa kasalukuyan, ang moog at ang mga selda nito ay isa ng pambansang dambana. Mula sa imahe nito ng pagpapahirap at kamatayan, ito ngayon ay larawan ng kagandahan at kapayapaan para sa mga nais lumaya sa magulong buhay. Ang Fort Santiago ay isa sa pinakamagandang atraksyong panturista sa Maynila na nagsisilbing museo at nagtataglay ng mga pamana ng pamahalaang Espanyol. Isang kopya ng selda ng bilangguan ni Jose Rizal na itinayo di umano bago siya bitayin.
Dito sa Fort Santiago, matatagpuan ang Raha Sulaiman Theater, ang Plaza de Armas, Rizal Shrine, ang Baluarte de Santa Barbara at ang kulungan ng Dungeon. Itinuturing na mahalagang pook ang Fort Santiago, hindi lamang dahil sa kasaysayan nito, kundi pati na rin sa turismo. Raha Sulaiman Theater, itinayo bilang kwartel ng militar at bilang kwarto eskwela, isang paaralan para sa mga maliliit na opisyal noong 18 siglo. Si Raha Sulaiman ay ang huling hari ng Maynila, kasama sina Raha Matanda at Lakandula. Isa siya sa tatlong raha na lumaban sa Imperyong Espanyol noong kolonisasyon ng Pilipinas noong 16 na siglo. Tumanggi siya sa alok na pagkakaibigan ng mga Kastila na talagang nangangahulugan ng pagkawala ng kalayaan ng kanyang bayan. Nawasak noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang mga guho ay ginawang panlabas na teatro na kilala bilang Raha Sulaiman Theater noong 1967. Plaza de Armas. Ang Plaza de Armas ay isang pampublikong plaza sa Intramuros, Maynila. Ito ang gitnang plaza ng Fort Santiago. Isa ito sa tatlong pangunahing plaza sa Intramuros. Ito ay nagsilbing lugar ng pagsasanay sa militar. Rizal Shrine, na kilala rin bilang Museo ni Jose Rizal o Dambana ni Rizal, ay isang museo na nakatuon sa buhay ni Jose Rizal. Ito ay matatagpuan sa loob ng Fort Santiago Intramuros, sa tabi ng Plaza de Armas. Ang Fort Santiago ay nagsilbing kwartel para sa mga sundalong artilyera ng Espanya noong panahon ng kolonisasyon ng Espanya sa mga isla. Ang museo ay matatagpuan sa gusali kung saan ginugol ni Jose Rizal ang kanyang huling gabi at itinago ang kanyang sikat na tula na Mi Ultimo Adios, ang aking huling paalam, sa isang lampara ng langis na kalaunan ay ibinigay sa kanyang kapatid na si Trinidad. Ito ang huling tula na isinulat ni Jose Rizal bago siya pinatay. Ito ay naisulat sa Fort Santiago sa gabi ng kanyang execution noong Disyembre 30, 1896. Ang tula ay nagpapakita ng kanyang pag-ibig at pangarap para sa Pilipinas, kahit na malapit na siyang mamatay. Ang dambana ay tahanan ng iba't ibang memorabilia, tulad ng mga shell na nakolekta niya sa Dapitan, mga libro, manuskrito at likhang sining. Baluarte de Santa Barbara. Unang itinayo bilang isang kahoy na plataporma sa bukana ng Ilog Pasig noong 1593. Muling itinayo sa volcanic top na may mga storage vault at powder magazine noong 1599. Ang mga lumang storage vault ay naging mga piitan na may bagong pasilidad ng imbakan. Itinayo sa mas mataas na lupa noong 1715. Higit pang pinatibay sa pagtatayo ng Palsa Braga Media Naranja, isang semicircular na plataporma sa tabing ilog noong 18 siglo. Idineklara bilang National Historical Monument noong 1951. Pagkatapos ay bilang isang pambansang kayamanan ng kultura noong 2014. Ang Baluarte de Santa Barbara sa loob ng Fort Santiago Intramuros ay naglalaman ng museo ng I Make History Fortress, isang Lego Education Center na itinatag noong 2018. Ang dalawang palapag na kolonyal na gusaling ito na orihinal na imbakan ng militar at kwartel ay nagpapakita na ngayon ng mga modelo ng Lego ng mga makasaysayang gusali ng Intramuros at iba pang istruktura sa Pilipinas. Makakakita ang mga bisita ng centerpiece model ng isang robotic Philippine Eagle.
Mga modelo ng Lego batay sa mga makasaysayang gusali sa Intramuros at Pilipinas mula sa panahon ng kolonyal na Espanyol at nagpapakita ng ating kulturang Pilipino. Ang kulungan ng dungeon. Ayon sa kasaysayan, ito ay naging kulungan ng mga Pilipino sa panahon ng pananakop ng mga Kastila.
Talagang yuyuko ka pala dito. Ang kakatakot. Oh.
At dito rin natagpuan ng mga Amerikano ang nabubulok na bangkay ng higit kumulang na 600 katao after World War II. Ang nasabing dungeon ay ginawa noong 1599 bilang imbakan ng mga armas at gunpowder dahil ito ay malapit sa Ilog Pasig. Hindi ito naging mabisang imbakan para sa mga nasabing kagamitan at kalaunan ay naging kulungan ng mga Pilipino noong panahon ng Hapon. Hinahayaang mamatay ang mga nakakulong dito kapag tumataas ang tubig sa Ilog Pasig na pumapasok sa loob ng dungeon. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, isa sa pinakamadilim na yugto ng kasaysayan ng dungeon sa Intramuros. Ginamit ito ng mga Hapones bilang torture chamber at execution cell para sa mga Pilipino at Amerikanong bihag. Higit 600 bihag ang namatay sa dungeon dahil sa gutom, kakulangan ng hangin at brutal na pagtrato ng mga sundalong Hapones. Matapos ang digmaan, natagpuan ang mga labi ng mga bihag na namatay sa masikip at madilim na dungeon. Ang pagkatuklas ng daan-daang bangkay matapos ang pagpapalaya ng Maynila noong 1945 ay nagsisilbing isang matibay na patotoo sa mga kalupitan na ginawa sa loob ng mga pader na ito. Ngayon, ang dungeon sa Fort Santiago ay bahagi na ng isang pambansang pamanang pangkasaysayan. Bukas ito sa publiko bilang isang museo na naglalaman ng mga alaala ng mga bayani at biktima ng kasaysayan.
Dito, makikita ang mga lumang selda, kalawangin at matitibay na rehas, pati na rin ang mga markers na nagpapakita ng kasaysayan ng mga nagdusa rito. Ang dungeon sa Intramuros ay isang paalaala ng mapait na nakaraan ng Pilipinas, isang simbolo ng sakripisyo, tapang at paglaban para sa kalayaan. Hindi maikakaila ang kahalagahan ng Intramuros sa kasaysayan ng Pilipinas. Naging saksi sa mga digmaan tulad ng World War II. Nananatili dito ang mga makasaysayang lugar tulad ng Fort Santiago at ang simbahan ng San Agustin na isa sa mga natatanging gusali na nakaligtas sa mga digmaan. Ito ay nagkaroon ng malaking epekto sa paghubog ng kultura at pagkakakilanlan ng mga Pilipino. Bilang isang makasaysayang distrito, ang Intramuros ay mahalagang simbolo ng kasaysayan, kultura at pagkakakilanlan ng Pilipinas na pinagpupunyagiang pangalagaan para sa susunod na henerasyon.
Heading down Cali, driving round with my baby. Top drops and raindrops, motion got me all faded. My heart got me going all crazy, and I won't be walking away.